fifteen percent discount electric at water bill sa mga senior citizen. Aprobado na sa House Committee on Ways and Means. Naritong Newscoop ni Maine Barreto.
Aprobado na sa House Committee on Ways and Means ang isinusulong na itaas sa fifteen percent ang discount electric at water bill ng mga bahay na may miyembrong mahihirap na senior citizens. Batay sa nakasaad sa naturang panukala, limitado lamang ito sa kabahayang hindi kumukonsumo ng higit one hundred kilowatts per hour ng kuryente at thirty cubic meters ng tubig. Ayon kay Senior Citizen Party List Representative Rodolfo Ordanes, oras na maisabatas, kailangang i-update ng kabahayan ang kanilang account ng tubig at kuryente para maabisuhan ng mga utility company tungkol sa naturang diskwento o Expanded Senior Citizens Law. Matatandaang nasa orihinal na proposal sa substitute bill na pinagsama-sama ang walong bill ay ten percent discount lamang. Ngunit tumaas sa fifteen percent matapos tanggapin ng panukalang value-added tax exemption ay magreresulta sa humigit kumulang na three point one billion pesos na pagkalugi ng kita para sa gobyerno, kaya't ibinaba ang V A T exemption at ang diskwento ay itinaas sa fifteen percent. Para sa Newscoop, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.